Isipin mo to, tatlong malalaking bagyo sabay-sabay na papalapit sa Pilipinas. Hindi isa, hindi dalawa, kundi tatlo. Isang imposibleng senaryo pero posibleng mangyari.
Satellite data this week has revealed an unusual weather formation over the Pacific. Three tropical storms have formed almost simultaneously.
Ang Pilipinas ay nasa tinatawag na Typhoon Highway ng Pacific Ocean. Dito nabubuo at dumadaloy ang ilan sa pinakamalalakas na bagyo sa mundo. At ayon sa mga meteorologist, posible ang sabay-sabay na pagbuo ng tatlong bagyo kung mainit ang dagat, malakas ang monsoon at sabay-sabay ang rotation system sa Pacific. Sa ganitong kondisyon, maaaring maipit ang Pilipinas sa gitna ng tatlong storm systems. Kung sabay natatama ang tatlong bagyo, iba-ibang rehiyon ang tatamaan. Ang isa nasa Luzon, ang isa tatama sa Visayas, at ang isa sasagasaan ng Mindanao. Hindi lang ulan ang problema, kasabay nito ang storm surge sa baybayin, pagbaha sa mababang lugar, landslide sa kabundukan, at power outage sa buong rehiyon.
Sa Delpan Evacuation Center sa Maynila, halos siksika na.
Sa Guiuan, Eastern Samar, puno ang ilang evacuation center dahil mahigit labing walong libong residente na ang inilikas.
Magiging puno ang evacuation centers, matatamaan ng mga daungan, paliparan, at pangunahing mga kalsada. At ang supply ng pagkain at tubig, maaaring hindi agad makontrol.
Ay, napakahirap po. Kahit pante, wala na po akong pante. Nakikiusap po ako sa inyo. Tulungan niyo po talaga kami, sir. Kahit mag-supply, di na po nakakapag-supply shampoo, wala. Wala pong kaligo-ligo.
Sa isang extreme scenario, maaaring maapektuhan ng kuryente, komunikasyon, at akses sa tulong sa ilang lugar sa Pilipinas. Ito ang magiging pagkakataon para sa bawat komunidad na ipakita ang kanilang paghahanda at resiliency. Hindi lang laban sa bagyo, kundi laban sa kakulangan ng resources at hamon sa koordinasyon na pwede nating paghandaan ng maaga. Pero sa gitna ng sakuna, ipinapakita ng mga Pilipino sa kasaysayan na hindi tayo bumibigay, hindi tayo nag-iisa, at hindi tayo natatapos dito. Maaari ngang mangyari ang tatlong bagyo ng sabay-sabay. Pero kung may isang bagay na mas malakas sa unos, yun ang tibay ng mga Pilipino.
Sa lakas ng ulan, di tayo sumuko. Kahit bumabagsak ang langit sa ulo, sa bawat unos may lakas na natutuklasan. Pusong Pilipino, di kayang talunan. Kapit lang, kaibigan, may liwanag sa dilim. Di tayo bumitaw, hanggang dulo lalaban din.